Matagal-tagal na din simula ng huling post ng mga videos ko. Kaya itong taon ay comeback ko para malaman nyo naman ang nangyayari sa buhay-buhay ni Bossing. Bossing? Alright mga kapatid, kapamilya at kapuso, today we're running a bike rental shop dito sa CAMANAVA. And the challenge is, papakita ko ang buhay ng isang kagaya ko dito sa bike rental shop. Kaya dapat panoorin mo to ha. Ipapakilala ko muna sa inyo yung mga bike na meron dito. Unahin ko na to guys. Ito ang project bike namin. Pro Max to, size twenty-seven point five. And pangalawa naman, itong rider namin na black, which is talagang, ito yung pinakamahal na bike ko dito. Kaya naman, makikita nyo yung pyesa, naka-G S na yan. Yan, complete set na yan. And ito naman gravel namin na bike. Makikita ninyo, solid yan pare. Size twenty-nine para sa mga malalaking tao, kahit hindi malaki, kaya-kaya naman yung drive yun. Ako nga, nadadrive ko yun eh. So makikita nyo yun, tatlong bike namin na big bike. At sa kabilang side, meron din ako mga B M X dito guys. At yung isang Pixie na nasa gitna, yung kulay black, Pixie talaga yan guys. At ngayon, nandito yung tatlong bike ko na maliliit para hindi mag-agawan yung mga bata. At meron din folding bike, syempre, no, bagong-bago yan guys. At isa pa, meron ako ditong dalawang Japanese bike na pwede nyo gamitin. Yung isa may angkasan, yung isa wala. And isa naman, yung ating mountain bike na pinagkatiwala sa akin ng pinsan ko. Sa October pa ito kukunin, matagal-tagal pa. Kaya naman, pinaparkila ko pa muna. So ayun, ito na lahat ng bike natin guys. Alright guys, so ngayon, tanghali na eh. Ano na eh, one oh three na ng tanghali. Hindi pa ako na kumakain, hindi pa din ako na nanananghalian since wala pang customer. And then, gusto ko sabihin sa inyo na until now, dalawa pa lang ang nag-arkila, si Calvin at si Abdullah. Ngayon, dalawa pa lang ang nag-arkila. Wala pa, wala pa mga bata. Hoping ako na sana mamaya may mag-arkila na. Alright guys, um, kakatapos lang din natin kumain. As usual, ang oras pala natin ay tanghali pa din, one fifty-seven pa din. At wala pa din mga bata, tulog pa ata. And ayun lang, I don't know kung ano pang ginagawa nila sa mga bahay nila. Pero ako dito, tamang antay lang sa kanila habang nag-aayos ng mga gamit. Yep. Ayun na si ano, tropa.
<clears throat> Thank you ah. Hi ka muna. <laughs> Eh, tago siya oh. Yeah.
Hoy, yung eye ko.
Mm, tapang yung customer natin guys. Matapang na mahiyain. Oh, bye-bye, Joven. <laughs> Ang time check natin ngayon ay two twenty-seven na. Maghanap akong customer ngayon guys. Kaya natin. Wala dito. Wala din dito. Ito. Uy! Uy, tol, mag-aarkila kayo, tol. Uy, thank bangis. Bangis. Pang. Teka lang, par.
Magawa ate, libre ko.
Wala naman daw, wala kang magawa. Ba't wala kang magawa? Ano pangalan mo ba?
Bawas kakaset ko lang.
Oh, panay ka kasi cellphone. Ngayon, mag magbike ka ngayon. Ikaw naman ang ginagawa mo sa inyo.
Wala lang, wala magawa eh.
Wala magawa, magbike.
Libre ko na lang ito eh. Bike na lang eh, bike na lang eh.
Talaga, magbike kayo dito, tara. Anong bike ba atin, tol? Anong atin?
Siya yung katulong mo, kaya ate.
Wala.
Trabaho ka dyan, oh.
Yeah. Punta kayo M O A, tol. Picture kayo.
At pagkatapos ng mga nangyari ay nakatulog talaga ako literal. Ang himbing ng tulog ko dito, kaso nga lang bitin kasi sandali nga lang dahil may mga customer na paparating. Kaya naman patuloy ako nagbantay hanggang sa nakita ko tong truck na to. Ewan ko nga lang bakit ganito yung feeling kong nung makita ko siya.
Sila pala yung ano, Senro. Nakita ko dun sa may ano, sa truck nila. Sila pala yun.
Ano nga bang mangyayari? Yan ang dapat nating abangan sa mga susunod na video, kaya dapat mag-subscribe ka na.
Ah, gabi na ngayon, six oh four na ng gabi. And ang currently attendance natin sa mga nag-aarkila ay walo. So walo pa lang. Ano makikita nyo, gabi na talaga guys. Alright guys, so for today's video, ganito lang yung vlog natin ha. So kita tayo bukas kung anong pwede mangyari. So yun lang, sana may natutunan kayo. Hirap pala, nung hirap pala ng pinagdaanan dito, no? Yun lang, bye. Alis na kami kasi papaayos namin yung motor.
Comment Sir Van Shop, baka ikaw na ang susunod na magka-bike.